Aries, ngayong araw ang pahiwatig ay pagpapasensya ang dapat na gawin, may sinyales na makakausap ka ng isang tao na may kayabangan na personalidad ngunit may katotohanan ang kanyang mga sinasabi. Kung magiging mapagpasensya ka, magkakasundo kayo at maaaring makakuha ka ng magandang ideya o magkasama kayo sa mga proyekto na magbibigay ng pag-unlad. Sa aspeto ng relasyon, napakalakas ng iyong sex appeal ngayong araw, at tila lahat ng mata ay nakatuon sa iyo, ngunit tandaan, kasama ng pagtingala ng marami ay ang paglapit ng mga tukso, maging maingat sa pakikitungo sa iba at huwag hayaang masira ang mga relasyon dahil sa mga pansamantalang damdamin. Sa iyong anak, maging mapagpasensya rin, bigyan sila ng mga salitang may kaalaman sa pamumuhay. Kapag may nakita kang dapat itama, maging mahinahon upang maramdaman nila ang iyong sinasabi. Sa ganitong paraan magiging maayos sila sa kanilang mga ginagawa.
Sa pera, ngayong araw maaari kang magpautang sa mga taong dati mo nang napapautang at pinagkakatiwalaan. Kung lalapit ang magulang mo para humingi ng tulong, tulungan sila, ito ay magbibigay ng pag-unlad sa pera mong hawak.
Sa trabaho, magiging maayos ang araw mo sa trabaho, huwag mo lang masyadong tutukan ang pagtulong sa mga kasama sa trabaho ngayon. Unahin ang iyong mga gawain upang maging maayos ang buong araw at magawa mo ang mga bagay na magdadala ng pag-unlad, upang mapalakas ang iyong swerte at magpasigla ng iyong isipan. Isama ang mga kulay na color white at color green sa iyong araw, lalo na sa mga usaping pinansyal. Ang mga numerong number twenty-three, number ten, at number eighteen ay magdadala ng mga oportunidad at kasaganaan sa iyong mga plano. Huwag kalimutan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, magdadala ng inspirasyon at karunungan sa iyong mga gawain at pagiging matipid sa paggasta.
Taurus, ngayong araw huwag mong ipagpaliban ang mga bagay na kailangan mong gawin. Ang mga hakbang na gagawin mo ngayon ay makakatulong sa maayos na takbo ng iyong buhay. Kung ipagpapaliban mo ito, ikaw din ang malulungkot sa huli. Iwasan mong maging sobrang mabait at matulungin ngayong araw dahil maaaring kukuhanan ka lang ng swerte ng mga natutulungan mo ayon sa iyong gabay.
Sa pera, kung may ekstrang pera ka, huwag ka munang magbigay ng tulong sa mga kapatid o kamag-anak ngayong araw. Ang swerte mo sa paggawa ng pera ay makukuha, sa ibang araw mo na sila tulungan. Sa pagmamahalan, ay iwasan ang pagseselos, sapagkat ito'y lason sa relasyon at nagdudulot ng galit at hindi pagkakaunawaan. Sa halip, magtiwala at magpakatotoo sa isa't isa, nang walang makapasok na bad energy. Sa trabaho, mahalaga ang pagpapasensya ngayong araw, dahil nakakatulong ito sa pagbuo ng tiwala at magandang relasyon sa mga kasamahan. Ang pagiging pasensyoso ay nagpapakita ng pag-unawa at kakayahan na mag-handle ng mga sitwasyon ng maayos, na siyang susi para magtagumpay sa isang professional na hanap buhay. Isama ang mga kulay na color red at color green sa iyong araw para sa dagdag na swerte at tibay ng loob. Ang mga numerong number forty, number twenty-seven, at number fifteen ay magbibigay ng positibong enerhiya sa iyong mga hakbang. Tandaan, ang Scorpio ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng tamang gabay mula sa mga bituin. Mag-ingat sa mga Capricorn, lalo na sa mga usaping may kinalaman sa paglalakbay at pera, upang maiwasan ang di inaasahang gastos. Gemini, ang pahiwatig ay maglaan ng oras sa pagbabasa o pag-aaral ng bagong kaalaman na makakatulong sa iyong karera o negosyo, at makipag-ugnayan sa mga taong nasa iyong industriya na siyang magbibigay sa iyo ng bagong idea. Iwasan ang alinlangan at unahin ang mga importanteng gawain ang pahiwatig ng iyong gabay. Iwasan muna ang pagpirma ng anumang kontrata o legal na dokumento ngayong araw upang masiguro na ma-review ito ng mabuti bago magdesisyon, sa pamamagitan ng pagsunod sa mga plano at pag-iwas sa mga hindi kinakailangang desisyon. Makakatulong ito upang masigurong ikaw ay nasa tamang direksyon patungo sa iyong pag-asenso, ang pahiwatig. Sa trabaho, ay gumawa ng listahan ng mga gawain na kailangan tapusin sa araw na ito, i-prioritize ang mga gawain base sa kanilang kahalagahan at deadline, maging malinaw at epektibo sa pakikipagkomunikasyon sa mga katrabaho at kliyente, nang makakuha ng tuloy na pag-asenso sa hanap buhay.
Sa pera, ay magtabi ng isang bahagi ng iyong kita para sa pagtulong sa magulang, siguraduhin hindi ito makakaapekto sa iyong sariling pangangailangan at mga obligasyon, para ang mga plano sa pag-unlad ng pera ay laging may gabay na maayos. Sa pagmamahalan, bago magsalita ay suriin muna ang iyong nararamdaman at ang dahilan ng iyong sasabihin, siguraduhin na ito ay makakatulong sa inyong relasyon at hindi makakasakit, at unawain ang nararamdaman ng iyong kapareha, ilagay ang sarili sa kanilang kalagayan bago magsalita, at maiiwasan ang mga problema at kalungkutan, at magtataguyod ng mas matatag na relasyon. Ang mga kulay na color pink at color yellow ay magbibigay ng balanseng enerhiya sa iyong araw, na makakatulong sa katalinuhan ng paggawa ng desisyon. Ang mga numerong number fourteen, number twenty-one, at number thirty-three ay magdadala ng swerte at magbubukas ng mga bagong oportunidad. Huwag kalimutan, ang Pisces ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Cancer. Ang pahiwatig ay maging maingat sa bawat hakbang at desisyon, magplano at suriin ang bawat detalye bago kumilos. Kapag may kausap na may kinalaman sa isang deal, tiyaking malinaw ang mga detalye at inaasahan upang makamit ang magandang resulta, at iwasan ang kausap na naglalaman ng kabastusan ngayong araw. Kung may kausap na naglalaman ng kabastusan sa sinasabi, iwasan sila dahil maaaring magdulot sila ng gastos at abala sa iyo, ang pahiwatig. Kung may ekstrang pera, magandang ibigay ito sa iyong minamahal. Ang pagbigay ay magdadala ng mas maganda at mas maraming grasya sa pera at sa kabuuan ng iyong tahanan. Kung may miyembro ng pamilya na may nais gawin, suportahan sila. Ang iyong suporta ay magdadala ng kasiyahan sa pamilya at magbubukas ng mga pagkakataon para sa swerte. Sa trabaho, mas mainam na pumasok ng maaga sa trabaho. Ang pagiging late ay maaaring magdulot ng karagdagang gawain na maibibigay sa iyo. Sa pamamagitan ng pagsunod sa mga pahiwatig na ito, makakamit mo ang mas magandang resulta sa iyong mga gawain, relasyon, at sa pinansyal na aspeto ng iyong buhay. Upang ma-attract ang positibong enerhiya, isama sa iyong araw ang mga kulay na color pink at color red.
Ang mga numerong number ten, number thirty-two, at number nineteen ay magdadala ng tamang direksyon at swerte sa iyong mga desisyon. Huwag kalimutan, ang Scorpio ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay mula sa sikat ng araw. Leo, ang pahiwatig ngayong araw ay may posibilidad na makausap mo muli ang isang taong nakasama mo dati. Makinig ng mabuti sa kanyang mga sasabihin dahil may makukuha kang ideya na makakatulong sa iyong mga plano. Iwasan lamang na ibahagi ang mga mahalagang impormasyon upang hindi ka maagawan ng pagkakataon, ang pinapahiwatig. Sa pamilya, maging maingat sa pagtitiwala sa mga bagong kakilala, sabihan ang mga miyembro ng pamilya na mag-ingat sa kanilang mga desisyon upang maging maayos ang kanilang araw. Sa trabaho, magiging maayos ang araw sa trabaho, walang senyales ng problema basta't mag-ingat sa mga paanyaya na maaaring magdulot ng hindi inaasahang gastos. Sa pagmamahalan, magiging masaya at puno ng ligaya ang araw, iwasan lamang ang pagbigay ng pera sa mga kamag-anak ng hindi ipinaalam sa minamahal upang maiwasan ang tampuhan at kagipitan sa hinaharap. Para sa positibong enerhiya, isama ang mga kulay na color yellow at color green sa iyong araw upang mapalabas ang iyong kasipagan. Ang mga numerong number twenty-two, number five, at number thirty-seven ay magdadala ng swerte at magbubukas ng mga bagong oportunidad. Huwag kalimutan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng inspirasyon at gabay mula sa mga bituin, magpapalakas ng iyong determinasyon at tagumpay. Virgo, ang pahiwatig sa pagkakakitaan kung may makakausap kang potensyal na pagkakakitaan, huwag mong pabayaan ang pagkakataon, mag-ingat lamang sa mga biglaang pinapapirma dahil maaaring mahina ang pag-asenso. Planuhin ng maayos ang mga deal kahit maliit upang mapalaki ang kita, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, iwasan muna ang pagpapasok ng ibang tao sa inyong bahay upang maiwasan ang pagpasok ng bad energy na maaaring magpahina ng swerte. Sa trabaho, kung bigla kang mahirapan sa trabaho, maging wise sa iyong mga hakbang, gawin ang tama upang makuha ang kasiyahan at papuri mula sa mga kasamahan, na magdudulot ng pag-unlad sa iyong hanap buhay.
Sa pagmamahalan, magiging maganda ang araw ngunit may mga usapang kailangan ng mahabang pasensya at pag-unawa. Maging maingat sa mga usapan tungkol sa pera o pagseselos upang maiwasan ang suliranin. Isama ang mga kulay na color green at color red upang mapalakas ang iyong enerhiya at kasiglahan ngayong araw. Ang mga numerong number ten, number twenty-six, at number thirty-one ay magdadala ng swerte at positibong pagbabago. Huwag kalimutan, ang Aquarius ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan. Libra, ngayong araw ang pahiwatig ay dapat magtaglay ng ugaling matahimik at mapagmasid. Kung may makakausap, makiramdam ng mabuti, basta laging naniniguro magiging maayos ang resulta. Kung magkakaroon ng kasunduan makikinabang kayo sa mga gagawin, ang pahiwatig. Sa tahanan, dapat maging maunawain sa anak ngayong araw at maging maingat sa pagsasalita upang hindi magtanim ng sama ng loob. Ngayong araw ay maayos para sa paglalabas ng pera. Kung may napag-aralan na investment, pwede itong gawin basta legal ang senyales ay pag-unlad na makakaipon ng maayos na pera. Ang pahiwatig ng gabay ay dalawin ang mga magulang kung may oras, may senyales na makakakuha ka ng mga positibong pagpapala sa pag-asenso sa mga gustong magawa, at mapapasaya mo ang iyong magulang sa pagganda ng kanilang buhay at kalusugan. Sa trabaho, ngayong araw ay positibo para sa iyo, maging masipag at mapapansin ka ng mga kasama sa trabaho ang iyong kahusayan, baka pati ang boss mo ay lihim na humanga sa iyo at maaaring ito'y senyales na umpisa na muli ikaw ay mabigyan ng aumento sa sweldo. Para sa dagdag na swerte at kasiyahan, isama ang mga kulay na color red at color yellow sa iyong araw. Ang mga numerong number twenty-seven, number six, at number twenty-five ay magpapalakas ng iyong kumpiyansa at magdadala ng mga oportunidad. Huwag kalimutan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng tamang direksyon at gabay mula sa mga bituin. Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ay positibo pagdating sa usapang pera o pagkakakitaan. Ipinapakita na may maayos kang aura ng kahusayan sa paggawa, kaya't magiging magaan ang mga usapan at negosasyon tungkol sa pera, magiging paborable sa iyo ang mga pag-uusap, at kahit maliit na kita ay magagawa mo ng maayos, ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa trabaho, magiging maayos ang araw mo at walang senyales ng problema. Ang dapat mo lamang iwasan ay ang paglabas o pagliwaliw kapag may nagyaya sa iyo, upang makaiwas ka sa posibleng problema sa pera at tampuhan sa tahanan. Ngayong araw, kung may ekstra kang pera, huwag munang magpapautang o maglalabas ng pera sa ibang tao upang makaiwas sa mga problema sa hinaharap. Sa aspeto ng pagmamahalan, kailangan mo ng dagdag na pasensya sa buong araw upang maiwasan ang mga pag-init ng ulo at hindi makapagsalita ng makakasakit sa damdamin ng pamilya. Sa ganitong paraan, mapapanatili mo ang swerte at magandang samahan sa loob ng tahanan. Isama ang mga kulay na color yellow at color red sa iyong araw upang ma-attract ang swerte sa iyong mga plano. Ang mga numerong number twenty-one, number seven, at number eighteen ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong mga hakbang. Tandaan, ang Virgo ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng inspirasyon mula sa liwanag ng araw. Sagittarius, ngayong ay magandang araw para sa mga aktibidad na may kinalaman sa pakikipag-usap at pagkita ng pera. Maayos ang magiging daloy nito at papabor sa iyo ang mga oportunidad. Iwasan munang makipag-usap sa mga kapatid kung may maliit na tampuhan dahil hindi pa kayo magkakasundo ngayon. Mas maigi na sa ibang araw na lang kapag kayo'y magkabati na, ang pahiwatig. Sa trabaho, mag-ingat at iwasang magpadalos-dalos, ituon ang isip sa ginagawa upang maiwasan ang pagkakamali. Sa aspeto ng relasyon, napakalakas ng iyong sex appeal ngayong araw, at tila lahat ng mata ay nakatuon sa iyo, ngunit tandaan, kasama ng pagtingala ng marami ay ang paglapit ng mga tukso, maging maingat sa pakikitungo sa iba at huwag hayaang masira ang mga relasyon dahil sa mga pansamantalang damdamin. Pagdating sa pera, ang mahalagang gastusin lang ang dapat bigyan ng pondo ngayon, mag-ipon at iwasang pumirma sa anumang bagay kung hindi sigurado. Sa pagmamahalan, masaya ang buong araw at walang senyales ng tampuhan, pigilan ang sarili na pumuna ng negatibo sa pag-uusap para walang magkimkim ng sama ng loob. Ang araw mo ay magiging puno ng positibong enerhiya kung isasama mo ang mga kulay na color yellow at color blue sa iyong paligid.
Ang mga numerong number forty, number thirteen, at number thirty-nine ay magdadala ng swerte at kasaganaan. Huwag kalimutan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng inspirasyon at tapang. Mag-ingat sa Leo, lalo na sa usapin ng pera at relasyon upang maiwasan ang komplikasyon. Capricorn, ngayong araw kung may mga bagay kang kailangan gawin, huwag mong ipagpaliban, dapat mo nang gawin agad. Mag-aral ka muli tungkol sa pagnenegosyo dahil ito ay makakatulong para magkaroon ng maayos na buhay ayon sa iyong gabay, at kung okay sa iyo, gumawa ng mga hakbang, tulad ng paglagda ngayong araw para sa pag-asenso, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pera, maaari kang magpautang ngayong araw sa mga taong dati mo nang napapautang at pinagkakatiwalaan. Kung lalapit ang iyong mga magulang, tulungan mo sila. Sa tahanan, may sinyales na may darating na kasiyahan sa pamilya. Kung may nalaman ka tungkol sa gusto nilang gawin, suportahan mo sila dahil sa iyo magsisimula ang naaayon na swerte para sa kanila. Sa pagmamahalan, maging maunawain para lalong sumigla ang inyong pag-iibigan. Ang pag-aalaga ng bawat isa sa inyong kalusugan ay magdudulot ng kasiyahan at kapayapaan. Ngayong araw isama ang mga kulay na color yellow at color white sa iyong mga plano upang magdala ng swerte at positibong enerhiya sa iyong mga hakbang. Ang mga numerong number eleven, number eight, at number thirty-one ay magsisilbing gabay sa tamang direksyon ng iyong mga desisyon. Tandaan, ang Libra ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng inspirasyon at gabay mula sa mga bituin, lalo na sa aspeto ng negosyo at pakikisama sa mga kamag-anak. Aquarius, ang pahiwatig kung ikaw ay may pangarap na magnegosyo ngunit hindi pa maayos ang pagkakataon, maghintay muna ng tamang panahon upang makamit ang matagumpay na resulta sa hinaharap, at ngayong araw ang pahiwatig ay bawasan mo ang pagiging maselan, lalo na sa mga anak o minamahal, upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan o sama ng loob. Iwasan din ang sobrang pagtulong o pagiging mabait upang hindi magkamali, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, iwasan muna ang pagtanggap ng bisita upang mapanatili ang good vibes at swerte sa loob ng bahay. Sa trabaho, magiging maayos ang buong araw kung nais mong ipakita ang iyong kahusayan, gawin ito at tiyak na mapapansin ka, basta siguruhin mong maayos ang lahat para sa pag-asenso.
Sa pagmamahalan, panatilihin lamang ang masayang aura kapag nag-uusap upang mapanatili ang gabay na mag-aalaga sa inyong relasyon. Para sa mas masaganang araw, isama ang mga kulay na color green at color gold sa iyong mga gawain. Ang mga numerong number fourteen, number twenty-five, at number nine ay magdadala ng mga bagong oportunidad sa iyo. Huwag kalimutan, ang Sagittarius, ang iyong kaibigang zodiac sign, nagbibigay ng inspirasyon at gabay mula sa mga bituin. Pisces, ngayong araw maging maingat sa mga biglaang alok ng pagkakakitaan. Kahit na maganda ang sinasabi, kailangan mong magdahan-dahan at pag-isipan mabuti. Kung plano mong magsimula ng bagong hanap buhay, mahalaga ang pagsang-ayon ng iyong pamilya, lalo na ng iyong anak o minamahal. Kung sila ay kontra sa iyong plano, huwag magalit, sa halip, itama ito ayon sa kanilang gabay upang mas maging matagumpay ang pinapahiwatig. Sa trabaho, ipakita ang iyong kasipagan dahil may mga gawain na mahirap pero mahalaga. Gawin ang mga ito ng may kasiyahan upang makuha ang atensyon ng iyong mga superior. Ang isa sa kanila ay maaaring makatulong sa iyong pag-angat sa karera. Sa aspeto ng pera, kung may ekstra kang pera, maglaan ng bahagi nito sa iyong minamahal upang patuloy na umikot ang grasya sa inyong tahanan. Sa pagmamahalan, walang senyales ng problema, maging maunawain at malambing sa pamilya upang mapanatili ang good energy at matupad ang mga plano ninyo sa pag-iibigan. Para sa dagdag na swerte, isama ang mga kulay na color gold at color white sa iyong mga plano. Ang mga numerong number fourteen, number thirty, at number twenty-seven ay magiging gabay mo sa paggawa ng desisyon. Tandaan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, magbibigay ng tamang direksyon mula sa mga bituin. Mag-ingat sa mga Scorpio dahil maaaring magdulot ito ng mga desisyong ikalulungkot mo sa hinaharap at gastos ng biglaan.